Pasimple ka ba?
Sige, umutot. Nandito po tayo ngayon sa Ibicom at merong pinaghihinalaang umutot.
Ikaw, tinuturo mo ako kanina, tapos nung gumanon ako,
Wala, wala. Anong amoy ng utot, Janine?
Hindi ah.
Ano na amoy mo sa utot?
Amoy ano, ebon buro, baho.
Mabaho. Talaga mabaho. Mabaho.
Deo, ang baho.
Hindi, hindi talaga ako. Hindi talaga ako umutot.
Deo, ang baho ng utot mo.
Deo umutot.
Sino umutot?
Si Deo.
Sino umutot?
Nakakamatay.
Deo.
Deo. Ew.
Umutot si Deo.
Yok.
Ew.
Nakakamatay.
Deo, Deo, anong masasabi mo sa mga paratang nila?
hindi ako.
Hindi ikaw ang umutot. Sino umutot?
Alam mo pa mo eh. Ano?
Sino umutot, Deo?
<laughs> Yung ebon na may bugo kaya. Ikaw yo kasi tinuturuan mo ako tapos nung nag-reaction ako, umalis ka <laughs> agad.
Oo. Oo. Natural na alis ako ang baho.
Eh, ikaw nga yung umutot eh, no? Pasimple ka ba? Ano ka ito?